Politics. Politics po.
Oy, politics din po noon ng mga nakaraan eh.
Opo, kasi noon po kasi syempre, ah, ah, lumaban ako ng twenty nineteen. Hindi takot yung mga tao na sabihin kung sinong mayor nila. Kasi alam nila, alam nila hindi kami, hindi ako marunong manakit, hindi kami bayolente. Ganon din yung opponent ko noong twenty nineteen. Ngayon, napakatahimik po. Pag naka-Vilma sila, ay talagang hindi magsasalita yan. Kahit magpa-survey po kayo ngayon sa San Fernando, napakalaki ng undecided na percentage dahil takot ang mga tao.
So, ang, ang ibig niyong sabihin, uh, Mayora, noong twenty nineteen, hindi yung kalaban po ninyo, hindi niyo, hindi niyo kalaban ngayon. Sinasabi niyo sa akin indirectly, iba ang kalaban niyo, ibang klase yung kalaban niyo ngayon.
Ay, opo.
Anong klase po ba yung kalaban niyo ngayon? Di ba tao?
Powerful po sila.
Meron pa bang mas powerful kaysa gobyerno?
Ah, siguro po ang public na ang sasagot dyan. Not me.
Public. Eh, public. Kasama po kami sa public eh.
Ah, ano, ano naman po yung sa amin?
Nagtatanong po ako ngayon, Mayora eh.
Ah, hindi ko rin po masagot yon.
Matanong ko nga po kayo, sino po ang kalaban nyo ngayon?
Ah, yung pong kapatid ng governor, anak po ng vice governor.
Ay, mabigat nga laban po ninyo. Kasi dalawang kaban yung kalaban nyo eh. Di po ba?
Kaya nga po, kaya nga po.
Ah, naintindihan ko na po. Kasi para bang sinasabi nyo rin kanina kay Chairman Fernandez, medyo natahimik ngayon dahil nagko-conduct ng investigation. Ang ibig sabihin, parang sinasabihan nyo yung chairman namin, idire-diretso yung pag-imbestiga. Di po ba?
Opo, kasi napakalaking bagay po talaga nito. Na for a while, I guess, maybe, tatahimik dahil alam po na nag-iingay kayo dito. So syempre, matatakot naman po kahit papano kung sino man po ang nasa likod ng killing.
Hindi naman po tayo nag-iingay dito. We're just ferreting out of the truth. Kasi baka kasi yung uh, misconstrued, no? Na yung mga killings na iniimbestigahan po natin dito, eh, kailangan po talaga natin makita yung kung bakit po, no?
Sorry.
And at the same time, mga threats na nangyayari. But nevertheless, kung nakakatulong po para patahimik po ang eleksyon sa San Fernando, eh, nagpa
Sobrang nakakatulong po, Your Honor.
San Fernando, ang lalawigan ng Pampanga, as I've said before in my opening statement, because Pampanga is the heart of Central Luzon, nandyan po lahat ang magagaling. Kaya kailangan po hindi lang ngayong eleksyon.
Uh, Director Fajardo, please. Uh, tatlong buwan na lang po mahigit, election na. Sana po, I hope and pray na walang mangyayari. Ako, yan lang po ang hinihingi ko sa inyo, sa kapulisan, sa COMELEC, na sana maging fair ang laban. Uh, we will just level the playing field. Hayaan po natin yung taong bayan na magdesisyon kung sino ang dapat mamuno sa lalawigan, sa distrito, sa siyudad ng San Fernando, and the twenty-one towns of uh, Pampanga. At uh, sana po, kamukha po nung sinasabi ko, huwag po kayong matakot, mga barangay captain, mga barangay leaders down the line. Nandyan po si Chief P N P, nandyan po si General Fajardo, nag-usap na po tayo. Definitely magiging tahimik ang ating eleksyon na darating at protektado po kayo sa mga ginagawa nating maayos sa ating bawat lugar, sa ating bawat bayan, sa ating bawat barangay.
So kanina doon sa session hall, ramdam mo yung kaba eh. Mayor na yun ha, si Vilma Caluag, pero kinakabahan siya para sa safety ng kanyang mga kapitan. Eh, buti na lang si Congressman Dong Gonzales, di ba? Talagang uh, uh, through his initiative itong uh, hearing ng public safety at nandun yung mga dabarkads natin sa Quadcom, di ba? Para importante trabaho ng mga nasa Quadcom eh. Eh, importante kasi safety yan ng mga Pilipino. Di ba? Isipin mo, pitong kapitan ang pinatay. Kung yun ba ay related o hindi, eh, we need to get to the bottom of things. Kung ano ba yung nangyayari, kung lahat ba yan ay coincidence lang na sa Pampanga lahat nangyari. O, pero ako, ang hiling ko lang, eh sana magkaroon ng kapayapaan sa eleksyon ng Pampanga at uh, wala nang dumanak na dugo. Uh, let the people decide. Uh, nagpanawagan si Congressman Dong doon sa P N P na please, please, please ensure the safety of Kapampangans, especially our barangay leaders. Uh, dahil talagang uh, mainit po. Si, si Mayor Vilma Caluag na din nagsabi. Actually, hindi nga niya diretso ang masabi, <laughs> pero mainit ang eleksyon diyan po sa Pampanga ngayong taon. So, yun lang naman. Let the people decide kung sinong gusto nila maging uh, mayor, maging congressman, kung ano man dyan. Let the people decide and uh, sana po ay uh, wala nang mapatay pa kahit sino po dyan.